What's up mga katropa, kamakailan lang isa namang bagong low presyo motor ang namataan. At siguradong magdaragdag ito sa traffic sa EDSA at sa kalsada. Asahan na patuloy itong kikilos hilaga timog silangan kanluran. At may posibilidad na lumakas at manalasa sa bulsa ng kalalakihan sa darating na araw.
No! God, please, no! No!
Habang ito'y nakatama sa kalupaan, patuloy itong magpapakyut sa ayaw at sa gusto mo. Ang motor palang ito ay pinangalan ng Fortress four hundred na gawa ng Q J Motors. May makina itong four hundred c c, single cylinder, four-stroke four valves, S O H C, liquid cooled at E F I na din. Na humahataw ng maximum power of thirty-three point eight lakas kabayo at seven thousand five hundred R P M. At tinataglay ang maximum torque na thirty-five point two newton meters at six thousand R P M.
<laughs> Yeah, boy.
Samantala para umandar ang motor na ito ay kailangan mo lang itap ang card na may susi. Isa ito sa special features na wala sa iba. Mapapansin ang maliwanag at maangas na daytime running light na siguradong mapapatingin ang mga enforcer pag dumaan ka. At nilagyan na rin ito ng full L E D lighting system. At isama mo pa ang adjustable windscreen. Taglay nito ang telescopic front fork na may reflector sa bandang fender ng gulong. Kita ang dual disc brake na may dual piston pad sa harapang gulong at single disc naman sa likod, na may kasama ng traction control at anti-lock braking system na rin. Samantala ang gulong nito ay may sukat na one twenty by seventy R fifteen sa harap at one fifty by seventy R fourteen sa likod, na parehong tubeless na rin. Isama mo pa ang makapal at malambot na upuan na siguradong hindi sasakit puwet mo sa mahabang biyahe. At nilagyan din ito ng komportableng apakan pandagdag pogi points. Sinamahan na rin ito ng kabitan ng top box. Taglay rin nito ang dalawang side pocket para sa cellphone charging at lagayan ng kung ano man. At kita rin ang maangas at magandang emblem sa tagiliran. At meron itong compartment na kasya tatlong lechon. Nilagyan na rin ito ng mala tablet na T F T panel na nagbibigay information sa kondisyon ng motor basta yumuko ka lang at nariyan na lahat. Samantala ang tangke pala nito ay kayang maglaman ng fourteen liters at kayang tumakbo ng thirty-two kilometro sa isang litrong gasolina. Habang ang kabuoang bigat pala nito ay one hundred ninety-five kilograms at may taas upuan na seven hundred seventy-five millimeters. At kung tatanungin nyo naman ay ang presyo nito, ito ay binigyan ng presyong three hundred forty-nine thousand nine hundred pataas. Kaya't sumugod na sa inyong pinakamalapit na suking tindahan nang maiuwi nyo na ang malinamnam, katakam-takam at sekseng-sekseng motor na ito. Hanggang sa muli, ito ang inyong katropa at tagapagbalita nagsasabing kung gusto mong dumami ang iyong kaibigan, edi magpainom at lasingin mo sila.